Mga kulaog, sakto wala tayong ginagawa. Ito lang isa, ayan oh. Ang issue ng aking motor, ang lakas-lakas ko daw kumita. Napapahiya ako sa mga customer, napapansin nila. Pagka ginagamit nila ang motor ko, kasi ito, sa mga customer ko talaga to. Pinapahiram ko kahit saan nila dalhin, walang problema sa akin. Kasi payag din akong mag-swap na kami kasi ito, hulugan naman, bahala silang maghulog.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Itong problema sa aking motor. Teka lang. Ang napapansin nila mga kulaog ay sir, back na ang mga gulong mo, ayan oh. Yan kulaog ang gulong ko oh. Ito, isang taon pa lang sa akin, ayan oh, crack. Isa, dalawa, ang dami niyan. Puro crack na.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
May bago pa naman, ayan oh. Tapos sa likod pa, meron din sa kabila. Ayan mga kulaog oh, napakahaba ng crack. Ayan. Ayan oh, simula dyan hanggang yan. Dire-diretso yan mga kulaog. Ayan. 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 Ayan na mga sir, baka maaksidente niyo ako. Kaya napahiya ako sa mga customer. Papalit tayo ngayon ng MAXXIS. Ayan, sabi nila, meron nagsabing madulas, meron din sabing maganda. So ngayon, ito ipapalit ko, susubukan ko to kung maganda nga MAXXIS. Kasi ito mga kulaog, ngayon pa lang ako makakabit ng karne. Gawa ng ang ginagamit kong motor ay ang sasakyan kasi dati ay kotse. Lagi ako nakakotse, kaya ngayon lang ako magamit ng single talaga.
Wow naman! Wow! Wow!
Mas gusto ko ang single gamitin at syempre mas mabilis, walang traffic, mas madali makarating kung saan pupunta. Kaya papalitan natin ng MAXXIS mga kulaog. Mga customer na nanghihiram din eh. Papalitan na natin mga idol. Lakas-lakas ko daw kumita, walang pambiling gulong. Pasensya na mga kulaog. Lagi ko kasing inuuna yung siyempre yung pangangailangan natin. Ito naman ay nagagamit pa pero siyempre napapahiya na nga ako. Papalitan na natin kasi sobrang laki na ng mga crack. Putang ina, delikado nga naman. Kasi ang buhay natin, unang-una nasa preno at saka sa gulong. Kaya mahalaga din talaga to. Kailangan na natin palitan. Sa mga nagtatanong, may mga nagpo-post sa Rider Nation, kung ano nagiging problema nito. Dito mga kulaog, wala itong problema sa gulong talaga. Ang gulong kasi kaya nagka-crack dahil may ano yan, may expiration yan. Kaya nangyayari, kaya pumutok yan, expired na. At saka syempre, pag nasa kasa, pag naka-display dyan, matagal mai-release, hindi pa makukuha, napapa-stock siya. Kaya pag ginamit mo, puputok talaga yan. Para katulad nito, ang laki ng tama. Utang ina, di sa kabila. Ayun kung nakikita yung mga guhit na yan, oh. Bago ang gulong pero nagka-crack. Ibig sabihin, expired na to. Ayan, para din tong kotse, na-expired ang gulong kahit bago nababaak. Ayan. Mga kulaog, papalitan na natin yan. At
Ito pre, ano, WD-40.
para hindi makakaya sa manghihiram. Ang ano pala mga kulaog, ang ipapalit kong size na gulong, itong MAXXIS. Try ko to, try. Ang papalit kong size pala ay ayan, 90/80 para medyo mataas, medyo malaki kasi max din naman. Sa safety tayo kasi kung papugihin natin, kung paliliitan, unang-una madaling maubos. Saka delikado, hindi yung safety. Kaya hindi, kung mag-street bike lang din naman, ay di pwedeng maliit. Ay ang atin naman ay pang service, pambiyahe at saka walang abala, syempre kailangan natin mas malaki. Kaya try natin ito malaki. Gawa ng dito, sealant. Kailangan natin sealant. Tsaka dito naman, ito yung stock niya, oh. Itong stock naman niya, wala namang problema. Ang problema lang dito, yung kain ng gulong. Dito naman sa kain ng gulong, pwedeng napasobrahan lang is, o di kaya, syempre, may expiration nga, kaya hindi natin masasabi kung minsan kasi nagsasabi ng iba, shock ang may problema. Hindi yun doon, idol, sadyang sa gulong talaga yon. Kasi kung stock pa naman, katulad yan, stock din naman, wala ating ginagalaw. At saka sa mga customer kong gumamit sa aking motor, pwede nyo nang gamitin ulit. Mas maganda ngayon ang gulong.
Oh my God! Wow!
Salamat MAXXIS, sana eh bahala ka na. May sponsoran mo ako, ayan. Utang pa ang mga gulong na yan mga kulaog, utang pa yan sa mga shop ko. Yun lang mga kulaog, maraming salamat.